Samahan niyo po ako, basahin po natin ang Efeso chapter 5 verse 19 and 20. Na kayo'y mangangusap ng mga salmo at mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu, nangangawitan at nangagpupuri sa inyong mga puso sa Panginoon. Na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo sa Diyos na ating Ama. Napasakop kayo sa isa't isa sa takot kay Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyong sariling asawa na gaya ng sa Panginoon, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Datapwat kung paanong ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umiibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Upang sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya, upang kanyang pakabanalin ito na nililinis sa pamamagitan ng paghugas ng tubig na may salita, upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang katapusan. Gayon din naman nararapat ibigin ng mga lalaki ang kanya-kanyang sariling asawa na gaya ng kanilang sariling mga katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili, sapagkat walang sinuman na napuot kailanman sa kanyang sariling katawan, kundi kinakandili at minahal, gaya naman ni Kristo sa iglesia. Sapagkat tayo ay mga sangkap ng kanyang katawan. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapwat isinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Gayunman ay umiibig naman ang bawat isa sa inyo sa kanya-kanyang sariling asawa, gaya ng sa kanyang sarili, at ang babae ay gumagalang sa kanyang asawa. Ito po, mga palangga, mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ang kanyang pangalan. Ibigin natin ang Panginoon nga makapangyarihan sa lahat. Ibigin natin kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Jesucristo. Amen.